What's up, mga idol? Welcome back to my vlog, mga idol. Nandito na naman ang vlogger na hindi pa sikat pero laos na, mga idol. So mga idol, akyat na tayo sa bundok, mga idol. Karga na tayo sa kahoy natin na nalagari natin, na chainsaw natin, mga idol. No, let's go. So dito na tayo, mga idol, sa kahoy na ikakarga natin, mga idol. Ito na yun, mga idol, oh. Kaya nakita na, mga idol, oh. Ayan, yan yung kahoy na ikakarga natin, mga idol. Let's go, mga idol. Yan, idol, karga natin yan. Ayan pa. Yan.
Perte ka, ang daming mga badi-badi, mga idol, oh. Oh, mga idol, perte kadamo badi-badi.
Okay mga idol, pauwi na tayo, mga idol. Ayan, pababa na kami ng bundok, mga idol, no? Ayan, sobrang palusong nito, mga idol. Ayan, oh. Ayan, palusong, palusong masyado, mga idol. Ayan. Yung karga natin, mga idol, no? Marami-rami din. Ayan. Malapit din mapuno ang truck, mga idol. Ayan. Yung karga natin, idol, oh. Oh. Ayan, mga idol. Mga badi-badi, mga idol. Sabi, ito, idol.